Happy birthday, Kuting!
Nge!
Happy birthday!
Despedida, Thanksgiving. Master! <laughs> Siya oo, seryoso. <laughs> Sushi! Sushi! Tropa ni Sushi! <laughs> Ang daming tai! Yun, mga tai, mga putang ina. <laughs>
Hello, please.
Ito lang kinain namin, no? Kawawa naman.
Dapat kasi doon tayo para wala nang pumwesto, no?
Kanina nga doon
At least nasa atin yung init. Malakas yung ano, yung hangin mamaya. Pangarap sila eh. Lupit naman kayo. Ah, kayo ng mga lola. Organisasyon ng mga lola.
Langga! Donna!
Video.
Abangan sa YouTube.
Bok, paano?
<laughs>
Sige, alis.
Auri! Aw! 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 Aw!
Pambihir!
Tatlo na lang
Hindi daw kayo mainit.
Saan ka na?
Wala na daw. Alam ko lang ah.
Ay, nako,
Negosyo. Oy, ano ba yan? Kalaban.
Balik, balik lang.
Oh, yung bote. Wala kayong dalang bote, oh. Yung bote. Kalaban. Kalaban. Kalaban ba?
Malakas ang loob nyo, liit din naman ang plastic nyo. Mamaya may black bag kami. Bakit kami lang?
Tayo.
Kumay. Mamumulot ako.
<laughs> Poker face ini.
Ay, poker face. Hello! Malayo na tayo. Baya, walang tubig!